Sa press con ng Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis Season 3 noong ika-14 ng Disyembre, inamin ni Senator Bong Revilla na mayroon siyang illegitimate children o mga anak sa labas. Pero alam daw ito ng asawa niya na si Lani Mercado at ng anim nilang anak.
Alam ni Lani kung ano yung totoo. Meron, meron. But I'm not going to, ano. Pero meron. Makikilala niyo rin yan kung sino siya, but kung sino sila. Hindi mo po pwede itago yan. Unfair yon para sa mga bata na ano, pagka anak mo, anak mo yon. Dugo mo yon, mahalin mo yon. At hindi ko ikinahihiya yung ganun.
Dahil sa ginawang pagtanggap ni Lani, sinabi ng actor-politician na mas lalong lumalim ang pagmamahal at respeto niya sa asawa. Samantala, nanganak kamakailan ng isang healthy baby boy ang anak nila na si Gianna Revilla.
Apo!
Pinangalanan ang ika-walong apo nila Bong at Lani ng Jose Matthias Mari na hango sa tunay na pangalan ng aktor na Jose Mari.
Mati. Pangalan niya, Jose Ano?
Matthias.
Matthias Mari.
Mari.
Dahil ako, yung totoong pangalan ko, Jose Mari. Kaya.